What's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Okay, mga kamanok, andito ulit ako, peejay Vergara ng Linyada ng Mamay. So, ngayong gabi mga kamanok, I just want only, okay, you to update para sa ating mga itlog na in-incubate. Okay, so ngayon is day 12 na po ng ating mga itlog. And makikita nyo ang ating mga incubators. So nandito sa aking likuran. Ayan, so day 12 na po ngayon ng ating mga itlog. Kung kaya't mga kamanok, ngayon pong oras na to is ikakandling po natin ito. So sa mga baguhan na hindi po alam yung candling, atin pong i-check. Okay, kung sino ba o alin bang mga itlog yung tutuloy, yung mapipisa, at yung mga itlog na hindi mapipisa. So ngayon gabing ito, tuturo ko sa inyo kung alin yung mga itlog na aalisin na natin, hindi na natin isasama sa pag-incubate. So dahil po ito is walang similya, wala pong sisiw na mapuproduce. Okay, so ano pang hinihintay natin mga kamamay, mga kamanok, simulan na natin ang pagkakandling. Okay, so let's go. Let's go. So yan mga kamanok, kukunin natin yung ating mga itlog dito. So pansamantala, ilalagay muna natin dito sa ating lagayan. So ayun mga kamanok, after nating makuha dito, so papatayin natin ang ilaw, lahat ng ilaw, para sa ganon, yun lang pong itlog yung makita natin. Yung loob po ng itlog ang makita natin. So andito po sa aking harapan yung mga itlog na ating ikakandling. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Mga kamanok, ito po yung isang itsura ng isang itlog na mayroong similya. Ayan, makikita nyo, hindi man masyadong makita dito sa video, pero sa tawag doon, sa personal, makikita nyo talaga na may ugat siya. Ayan, so ibig sabihin, buhay po yung similya, buhay po yung sisiw nito. Ayan po, makikita nyo, may mga ugat-ugat. So tingnan natin yung iba naman. Ito naman. So ayan, the same thing ito, mas malinaw. The same thing, ito rin may similya din po ito. Ayan, makikita nyo naman, may mga zygote po siya na mabubuong sisiw. Ayan, makikita nyo po, may mga ugat-ugat. Yan po ang identification na yung sisiw po is underdeveloping or ongoing pa po ng pagde-develop. Okay? So may similya po ito. Next.
Ito naman. Meron din po itong similya mga kamanok. Ayan, makikita nyo po. Oh. Meron pong itim at the same thing may mga ugat-ugat po. Meron po siyang similya. Itong isa. Okay. Ganon din, meron din po ito. Ayan po, may mga ugat-ugat na rin po siya. Makikita niyo po. Yan po yung sign na siya po ay magiging sisiw. So next, puro more on blocks po ito mga kamanok. More on blocks. Ayan, at the same time, meron din po itong similya. Ayan, makikita niyo po, yung itim po na yan, yan po yung sisiw. Kaya may mga ugat-ugat din po. So madali lang pong tingnan. Next. Ito kaya. Yes, meron din po ito. Meron din po itong mga ugat. Ayan, kita nyo po. May mabubuo po ditong sisiw. Ayan pong mga maitim na to. Ito po yung sisiw na tinatawag natin na mapuproduce pagka ito po ay nagdire-diretso ang development. So next. Ito, meron din po. Ayan, may ugat-ugat din po siya. Yung pong itim na yan, yan po ang sisiw niya. Okay. Next. Ito. Ito ay meron din siyang itim, pero parang alanganin to. <coughs> Okay? Medyo alanganin tong isang ito, pero meron siyang itim eh. So hindi ko alam kung tutuloy to o ano. Pero okay, pero try pa rin natin tong isa lang kung matutuloy, okay? So mamaya akin na lang pong mamarkingans. So next, itong isang ito. Yes, meron po itong similya. Ayan, malaki po yung itim. Ito po yung sisiw niya. Okay, may mga ugat-ugat po dito sa tabihan. Yan po yung development ng itlog. So next, ito. So ito po, meron din. Ayan, kita-kita nyo malaki yung sisiw. Ayan, may mga ugat-ugat po. Oh. Kita nyo, yan po yung mga sisiw natin. So, ayos. Marami yung mapipisa dito. So next, ito, ganun din po. Meron din po ditong mapipisa. Ayan, makikita nyo po yung sisiw, yan pong itim. The same thing, meron po ditong mga ugat-ugat. Okay, yan po, mga ugat-ugat po yan.
Okay, so yan po yung sign na siya po ay buhay. Okay. So next. Ito, medyo mahaba to. Naku, wala to, wala. Ayan, makikita nyo, wala po siyang similya. Sayang naman. Wala po siyang similya. Kita nyo pa, wala pong nabuo, wala po kulay itim. Okay, sa madaling sabi, transparent po yung itlog. Wala po itong similya. Pero sayang, laki pa naman, ganda. Ayan po, bukod natin. Next. Ayan. So ito, feeling ko meron. Ayan, kita nyo po, madilim, maitim. Yun po yung sisiw. Tapos may mga ugat-ugat po siya. Okay. Okay. Next. Last two. Ito naman. Ayan, meron din po. May ugat-ugat din po siya. Okay, may similya po siya. And last. So, December 23. Ayan, meron po siya. Ayan, makikita niyo po, may mga ugat-ugat. Ayan. So, yun po, may mga ugat-ugat po.
So yun po mga
Mga kamanok, okay, after po nating makandling yung mga itlog, nalaman natin kung alin po yung may mga similya, yung may possible na tumuloy, maging sisiw. So, binalik ko na lang po dito, sa ating incubator. Ayan, medyo malingas pa nga lang, medyo malinaw pa, ano, medyo maliwanag kasi nga po gawa ng ilaw. So, binalik ko na po yung may mga similya, yung may mga sisiw. So, yung dalawa out of 38, may dalawa pong walang similya. Okay? So, medyo marami. Marami yung may similya, and sana huwag magkaroon ng problema na sakaling magkaka-brown out o mawawala ng power. So, sana maging maganda po yung supply ng ating elektrisidad. Okay? So, mga kamanok, ayan, ini-update ko lang kayo sa ating candling system dito sa ating incubator. So, sana ay mapanood nyo rin, okay, yung hatching day ng mga ito. Okay, so para po sa pahulugan system natin ito, may first batch na tayo. 30 pieces lang yung una. Tapos ngayon ito, dalawa, dalawa, tatlong incubator ang ginamit natin. So total of 52 eggs itong nakasalang plus 30 na mga sisiw na nauna. Okay, so abang-abang lang mga kamanok, inaalam ko lang kung ilan yung male, yung mga lalaki doon sa ating unang mga pasisiw. Okay, so for more video and more updated video para sa ating pahulugan, tumutok lang kayo dito sa ating mga vlog para maging updated kayo sa mga details pa. Okay, so mga kamanok, medyo pagod pa ako sa trabaho, pero ginawan ko pa rin ng paraan na may update kayo kahit papano sa ating mga itlog dito. Okay, so mga kamanok, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Salamat sa panonood. See you for our next vlog. Good night!